Isang sundalong nabibilang sa lahi ng mga itim ang gumawa ng kakaibang klase ng kabayanihan sa kahangahangang paraan noong panahon ng digmaan. Ito ay matapos niyang pasabugin at palubugin ng isang barkong pandigma ng mga kalaban sa pamamagitan lamang ng lata ng gatas. Ngunit sa kasamaang palad dahil sa pagtatangi ng lahi, wala man lang o pinakamababang pagkilala lang ang nakuha ng mga kagaya niya. Siya ay si Job Maseko na isang native na Aprikano na minsan na ring nirekomenda upang magawaran ng Victoria Cross na siyang pinakamataas sa lahat. Ngunit dahil sa siya ay kulay itim, ibinaba sa ikatlo ang ipinagkaloob sa kanyang medalya kasabay ng pagpapalit ng kanyang apelyido. Bukod dito, tanging mga sibat lang ang ibinibigay sa kanilang armas kontra sa mga kanyon at machine guns ng mga kalaban. Pagkatapos ng digmaan, ay pares ng bota at bisikleta lang ang naging katumbas ng kanilang kabayanihan. Ang kabuuan sa kwento ng kabayanihan at paghihirap ni Job Maseko sa description box sa ibaba.